Naglabas ng cease and desist order ang SEC, Securities and Exchange Commission, laban sa isang investment company na inaakusahan na sangkot umano sa scam. Yan ang ulat ni Dennis Principe.
Ipinatigil ng Securities and Exchange Commission ang iligal na pag-solicit ng investment sa publiko ng kumpanyang Super Breakthrough Enterprises Corporation. Sa isang cease and desist order na inilabas noong December 5, ipinag-utos ng SEC sa nasabing kumpanya na gamit ang pangalang One Up Time na itigil ang pagbenta ng securities gamit ang investment contracts nang walang kaukulang lisensya mula sa ahensya. Sakop ng nasabing kautusan ang presidente ng Super Breakthrough Enterprises Corporation, Luis Alan Nolasco, at ang kanilang directors, officers at agents. Una na naging subject ng isang cease and desist order ng SEC si Nolasco dahil sa promotion ng kanyang illegal investment activities na pinapadaan sa AlphaNet World Corporation na mas kilala sa pangalang N-World. Ang order ay base sa monitoring activities ng SEC Enforcement and Investment Protection Department sa N-World at kay Nolasco. Sa nasabing monitoring, nadiskubre ang operasyon ng One Up Time na nag-aalok ng mga health, wellness, skincare at personal care product investment packages sa YouTube at Facebook. Ang mga alok na produkto ay nagkakahalaga ng 10 hanggang 180,000 piso na nangangako ng 25 hanggang 35% returns sa pamamagitan ng product discounts, recruitment bonuses at iba pang incentives. Rehistrado man ng SEC ang Super Breakthrough Enterprises bilang isang korporasyon, wala itong nakuhang secondary license na magpapahintulot na mag-solicit ng investment sa publiko. Samantala, nanawagan naman ng SEC na i-report agad sa kanilang ahensya kung patuloy ang pag-alok ng Super Breakthrough Enterprises ng kanilang produkto. Dennis Principe para sa Bayan.